Wala na si Jeff, oh.
Pakita natin yung sementeryo nila rito. Oh. Pinilit ko kasing
Inubos yung ito.
Pinilit ko. So, yung tiyan ko, ano? 6 feet under the ground. No? Ayan, oh. Grabe.
Jetzt noch weg.
Okay na. Jawohl. Clifford Ibale, shoutout po sa inyo. Magtapon muna tayo ng ano, bago tayo mag stroll stroll. Mga bote, oh.
Geht nicht anders.
Ayan, nagtatapon si Maria at si Liam.
Glas da nicht liegen.
Mag-i-stroll stroll muna tayo, ano, para matunaw yung mga tapat kinait natin sa Christmas, ano.
Kinain natin. Oo.
Let's go.
Aber wieso ist da eigentlich
Bilhin. Yeah. Ah, kamusta? Nandito na tayo sa gusto naming puntahan. Saan tayo pupunta?
Kay Papa. Papasyalin natin.
Papasyalin natin siya, no?
Mag-light ng candle. <laughs>
Oh, ay may kandilang dala ka pala.
Meron.
Meron, okay. Kasi kahapon pumunta kami rito mga kaibigan at sarado na to.
Sarado na.
Kaya hindi kami natuloy. So ngayon kami pupunta.
Ngayon na. Oo.
Oh. Pakita natin yung sementeryo nila rito. Oh. Ah. Oh. Hey. <laughs> Let's go. Oh, ayan mga kaibigan, no?
Da ein Loch schon und so tief ist das.
Ito'y
Ja, und dann.
Nicht so nah, nicht so nah, komm her.
prepare nila, oh. Liam, Liam, get away.
Ich weiß nicht.
Ang ano pala nito?
So, da ist was.
Du komm her zu mir.
6 feet under the ground. No? Ayan, oh. Grabe. Oh.
So weit runter.
So, yun. Ganito ang style nila dito.
Ja, noch tiefer.
Na. Magsindi tayo ng kandila.
Genau.
No?
Das halte.
Oh, baka ano yan, baka
Warte, kannst du halten?
malakas yung hangin. Oh, ayan. Malakas yung hangin kaya doon na lang tayo magsisindi. Nandito po kami. Oh.
Kannst du was anzünden? Darf ich das Streichholz so machen?
Oh, sige, sindihan nyo. So, genau. Ayun.
Jetzt noch weg.
Okay na. Jawohl. Sagot. Tapos,
Ich stelle es jetzt bereit.
ilagay natin doon.
Oh, nicht das.
Einfach so. So.
Ayan.
So.
Tapos, isarado na. Yun na. Umuwi na tayo. Oo. So, let's go home na kasi dumidilim na ano.
Oo.
Tapos na yung ano. Sana yung taba-taba namin ay medyo nabawas-bawasan naman.
Konti lang.
Konti lang ano. Let's go home. Yep. Bilisan nyo, bilisan nyo, bilisan nyo. Whoop. Hindi masyadong malamig. Malamig pa rin, pero hindi masyado. At walang ulan. At hindi masyadong mahangin. At syempre, pinaka-importante, kasama ko yung dalawang yan. No? Yung dalagang anak namin may pinuntahan kaya wala siya. Kain po tayo ng tira-tira mga kaibigan.
Oo.
Rice.
Marami kaming tira-tira.
Yun ang kinakain namin.
Ay, kumain ko na.
Sayang naman.
Busog na ako, grabe. Busog kasi ako, pero gusto ni Jeb kasi kumain. <laughs> Kaya napilitan tuloy kami lahat na kumain.
Napilitan ka ulit. Kasalanan ko na naman. Ay, nako.
Kasi hindi ito yun kasi masisira na ito. Kailangan kainin na.
My God.
Inuubos na ni Jeb yung last. Ayan.
Overfeed na ako, overfeed.
Wala na si Jeb, oh.
Pinilit ko kasing
Inubos yung ito.
pinilit ko. So, yung tiyan ko, ano,
Ayan. Wala na.
na-overfeed ako. Hindi ito, ano, hindi ito normal mga kaibigan. Huwag niyo akong gayahin.
Ui, hoffentlich habe ich dein Gesicht drauf.
At si Maria naman ay nakarelax lang. Parang wala lang sa kanya. Nagiinom, umiinom ng tea, ano?
Hindi naman ako kumain na kagaya mo.
Oo.
Kunti lang yung kinain ko kasi busog na nga ako eh.
Okay. Oo.
Sinamaan lang kita.
Aha. Dahil mahal mo ako, ganun ba?
Oo.
Okay. Tama ang ginagawa mo. Moral support, ano?
Mhm.
Okay. Good morning, mga kaibigan. Good morning, good morning. Ay na. Kagigising lang natin. Magkakape tayo at syempre, back to work again, mga kaibigan, ano? Oh my goodness. Whew. Net. Ang oras po natin, mga kaibigan, ay 7:46. Kailangan bilis-bilisan ko, mga kaibigan, kasi baka malate tayo. Meron pa tayong 40 minutes. Whew. Ang lamig na naman, ang lamig. My goodness. Lagi akong napapahinto rito, mga kaibigan, no? Nagagandahan ako sa view dito. Doon naman, ang laki ng buwan. Grabe naman yun, no? Lunch break natin, mga kaibigan. Siyempre may protein bar tayo. At saka apple at saka yung saging natin. Kailangan bumawi tayo, mga kaibigan, no? Kasi alam nyo naman, medyo napasobra yung ano, yung ating <laughs> kinain noong mga nakaraang linggo, ano. So, subukan ulit natin, no? Oh my goodness. Subukan ulit natin mag-diet. Clifford Ibale, shoutout po sa inyo. Kung saang dakong, ano bang pinagsasabi mo, Jem? Kung saan man po kayo, mag-ingat po kayo dyan. No? At maraming salamat sa suporta. No? Sana huwag kang maboring sa aming mga <laughs> video. Aming mga kalokohan. Ay nako. Nakakaano.
Nakakapanibago, mga kaibigan. Kumain ulit ng ganito lang. Wala akong almusal kanina, so subukan natin, mga kaibigan, na ito lang yung kakainin natin ngayong araw at saka tubig, no? At syempre yung kape natin, no? Tingnan natin kung ano, kung may maidudulot yan kasi nag-gain naman ulit ako ng 5 kilos, mga kaibigan. <laughs> Bawasan ulit natin yung ano, timbang natin, ano. So, let's eat. Kain na rin kayo, mga kaibigan. Parang mas maano tong lunukin. Mas maganda. Pero parang ano, ewan ko. Parang mahirap, mahirap lunukin. <laughs>